Hi guys, so ngayong araw nga pala ay susubukan kong mag-alaga ng mga sisiw sa halagang 2,000 pesos lang na puhunan. Pero bago yan guys, samahan niyo muna ako at pipick upin natin yung mga in-order natin na sisiw. So sa mga oras nga to, ay mahigit isang oras na naghihintay yung seller sa atin. Kasi nga guys, medyo late na tayo ng dating. Pero okay lang yan kasi yung seller naman natin ay kaklase din natin nung college. Kaya ayos lang. So nakuha ko na nga dito guys yung mga in-order natin nga sisiw at medyo napagod nga sa biyahe. Kaya ang ginawa ko, binigyan ko muna sila ng maiinom tsaka makakain nila. So dito habang kumakain sila, dali-dali ko namang inayos tong brooding pen nila para makapag-relax na sila. So dito nabili na pala natin yung mga materyales kahapon at nasimulan natin kahit papaano, kaso lang hindi natin natapos kasi nga kinulang tayo sa oras. So dito inabot nga tayo ng 3 oras sa paggawa nito kasi nga ang kala natin madali lang maging karpintero pero ang hirap pala. So bakit nga ba napag-isipan kong mag-alaga ng mga sisiw? So kaya ako napag-isip-isip na mag-alaga ng mga sisiw kasi una, dati akong breeder at kahit papaano meron din akong experience sa pag-aalaga ng mga sisiw o manok. So pangalawa guys, yung facility kung saan mo ilalagay yung manok paglaki nila. So dito na-realize ko na magandang paglagyan ng manok. Kung sakali mang papalarin na mag-grow yung mga sisiw natin, dito natin sila ilalagay. So ang area na to ay sa lolo't lola ko. At sa susunod na vlog natin ay lilinisin natin to. So bakit nga ba hindi na lang RTL o ready to lay yung binili ko? So sisiw yung binili ko guys kasi konti lang yung puhunan natin at nagsisimula pa lang tayo. Pero kung meron ka namang puhunan at kaya mong mag-produce ng mga 10 o 20 inahin, RTL ang bilhin nyo guys. Kasi nga, ang kagandahan dito sa RTL ay araw-araw meron kang makukulektang mga itlog at araw-araw yung production mo. Unlike dito sa sisiw guys na kailangan mo pang hintayin mga 6 na buwan o 7 buwan bago sila mangitlog. Pero nga, wala tayong puhunan at nagsisimula pa lang tayo, so sisiw yung binili natin. At dito guys, natapos na natin yung brooding pen nila at maglalagay na tayo ng ilaw. Incandescent bulb ang nilagay ko dito guys kasi nga umiinit ito at ito ang kailangan ng ating mga sisiw. Wala nga ako nabili na 25 watts kaya 50 watts yung binili ko dito. So okay lang tong 50 watts kasi nga malaki din tong nagawa nating brooding pen. At ito nga at patapos na tayo kaya kukunin na natin tong mga sisiw at ilalagay na natin sa loob ng brooder. Nakakatuwa rin kasi mag-alaga ng mga sisiw lalo na't masusubaybayan mo yung paglaki nila. Sa pag-aalaga ng sisiw kailangan mo talaga itong tutukan kasi nga madali itong kapitan ng sakit kaya kailangan naka full vaccinated ang mga to. At dito nga pala ay nag-install na ako ng ilaw para matapos na natin ang unang araw sa ating pag-aalaga ng mga sisiw. So dito nga pala ay ginamitan ko ito ng 8 meters na extension wire kasi malayo yung saksakan natin. At dito nga ay natapos na natin ilagay ang ilaw at parang nilalamig pa sila. Pero kapag tinakpan na natin tong sa ibabaw guys, makukuha na nila yung saktong init na gusto nila.
So dito, inobserbahan ko muna sila bago ko sila iwanan. Baka kasi may matamlay. Tulad ng hindi kumakain, hindi umiinom. So wala naman ako nakitang ganun. Ibig sabihin okay silang lahat. So hanggang dito na lang at abangan nyo yung susunod na vlog natin.